So mga par, matapos nga po mag-flex ng katawan ng angas ng Pinas General Casimero, 2 linggo bagong laban nito kay Saul Sanchez, kung saan mga idol, batak na batak ng mga muscles ni Casimero. Ayon pa nga kay Alas mga idol, e konting push na lang daw nasa 100% na ito sa kondisyon sa bakbakan. Kaya dahil dito mga idol, sa naging live naman po ng utol ni Quadro Alas na si Jason, naghahanap daw sila mga idol ng mga boxing fans na walang tiwala sa kanilang kakayahan na manalo sa laban kay Saul Sanchez. Magpustahan daw sila mga idol kalaban ng mga Casimero Brothers. Sa katunayan nga nito mga boss, nagbigay pa ng partida ang mga Casimero kung sino ang tatalpak sa kanila. Times 2 daw ang matatanggap nila kapag natalo si Quadro Alas kay Sanchez. Kumbaga mga boss, kapag tumalpak ka ng 100,000, magiging 200,000 ang maibubulsa mo. Bagamat sa ngayon mga idol, wala pang may kumasa sa partida na binigay ni Jason Casimero. At ang ganitong bagay mga idol, nagpapahiwatig lang talaga ito na kumpiyansang kumpiyansa ang kampo ni Quadro Alas sa kanilang kondisyon para wasakin si Sanchez sa October 13. Kaya aasahan po natin mga idol ang panibagong lakas na ipapakita ni Casimero sa kanyang paparating na laban.